Ito ang Angkor Night Market sa Siem Reap, ang madalas puntahan ng mga turista kapag gabi. How much for painting like this?
twenty-two for one dish.
twenty-two.
Yes.
Discount? No discount?
Uh, I can discount a little bit.
How much?
The sum, uh, the first customer I do for twenty.
And then?
This one a special price.
All right.
Yes, because
Okay. Come back. And this one, painting, hand-painted also?
yes, this one a hand painting also.
But how much for this one?
Six dollar for one shot glass.
Tequila glass.
But this one we have include with the box for you.
Okay.
Be careful when you fly, not broken and special for present.
All right. All right. All right.
Yes.
Six dollars.
Because all my store we do original hand painting.
And these prints, these prints.
This one a printing, but the original, the big size, this one only three dollar.
How much? Three dollars.
The postcard. You can open for write something.
Okay. All right. Iba't ibang pagkain at mga bagay ang pwedeng mabili rito. Pasalubong tulad ng damit at iba pang dekorasyong Khmer ang pwedeng mabili rito. Hindi rin kakapusin ang mga mahilig mag-food trip dito. Mayroon sila ritong mga pritong alakdan, ahas at iba't ibang insekto. Sa mga nightlife ang hanap, Pub Street ang destinasyong bagay. May mga bar na may live performance. Okay lang yun. Hello. Thank you for ano, uh, welcoming us.
Hello po. Go. Good evening po.
You look so nice.
<laughs> Thank you po.
Tara.
<laughs> I started singing, ano na ako, mag nineteen na siguro ako. Pero solo singer lang ako that time. Uh, ang accompaniment ko lang is minus one.
twenty oh eight na magtrabaho bilang singer si Beng sa Cambodia. Kasama niya rito ang kanyang asawa na isa ring musikero.
Noong time na yon, nung nasa Philippines kami, ito yung naging offer sa amin that time. Pero sa Phnom Penh yun before. So, grinab namin.
Ayon sa embahada natin dito, may anim na libong Pilipino sa Cambodia.
So basically, uh, because of our nature, it's really in the service industry. So service including in the health services, teachers, as teachers in, in, in tourism and restaurants. So these are uh, mostly in the serv- services industry.
Sampung buwang naging singer sa isang kasino sa Phnom Penh si Beng at ang kanyang asawa. Nang matapos ang kanilang kontrata, pumunta sila sa Siem Reap para magtrabaho sa isang hotel.
Libre silang pinatitira sa hotel kung saan sila nagtatrabaho.
So it's really a good thing na yung Cambodia ang ang gaang, ang gaang na hindi siya ganun kahigpit in terms of visa.
Kasama niya rito ang kanyang anim na buwang anak. Plano pa rin ng mag-asawa na umuwi sa Pilipinas at magnegosyo. Sa isang hotel at isang bar sa night market ngayon, kumakanta ang mag-asawa.
Appreciative sila talaga. Yung mga Europeans, o Asians, like Chinese, Koreans, ano talaga sila, mm, malaking ano nila basta sa Filipino musician, alam na talagang pinapakita nila na na-appreciate nila yung pagpapasaya mo sa kanila, yung pag-entertain sa kanila.
Nakapagpundar na sila ng bahay, dalawang kotse at isang condominium unit sa Pilipinas.
Kasi yun nga, hindi naman ganun kalaki yung pay sa Pilipinas. Kahit na mapuno mo yung isang buong linggo mo, hindi mo pa rin naman ma-achieve yung, yung siguro yung, yung target mo na kikitain mo.
Nagpapasalamat si Beng sa magandang estado ng turismo sa Cambodia.
Sa mga hotel, since foreigners naman yung, yung target nila na, na mga, mga guest, doon nag, ah, pumapasok yung mga Filipino musician kasi mas wide yung, yung variety ng songs na may i-offer nila sa mga audience nila.